Hello po! Hi po! Welcome to Hinabaan Falls! Guinyangan, Quezon!
Pabalik-balik talaga!
Good morning, good morning, good morning! Welcome sa Guinyangan, Quezon. <laughs> Sa aming Mama Sam. So guys, are you ready to enjoy the holiday?
The vlogger.
The vlogger. We are ready! Ano sabi mo? We are ready! <laughs> Ayan, so guys, stranded kami dito ngayon kasi na-flat po yung aming gulong. So yung sigla namin kanina is napalitan ng lungkot. So yung nakita niyo itong babaeng ito, medyo nawawala na sa sarili. <laughs> Ayan. Tara, uwi na tayo. <laughs> Lalakad kami ng ilang minuto mula dito sa labas ay is 30 minutes.
Doon ka sa unahan.
So, meron ako dito mga girls sa likod ko and sa harap. Ayan.
Doon ka sa unahan, girl. Sa unahan ka, para kita yung bakla.
Outfit check! Naka-shorts ako.
Nakapag-counting out.
Counting outfit.
Pareho kayong
Ayan po yung RPM mo. Tignan natin kung marunong. <laughs> Tingnan natin.
Ate Joyce naman.
Para padala ko ng gamit ko.
Iyo.
Hindi kumapa.
Diyan, diyan, diyan. Yan.
Ayan na. Iba talaga kapag RK.
Success.
Well, si Joyce, legs lang po ang titingnan natin at yun lang naman daw ang maganda sa kanya.
Let's go!
Ano kaya today?
Kaya today, Bal! Ano?
Guys, huwag na kayo magdala ng soft drinks next time.
Talaga Tanggalin nyo lang yung ano, palitan
<laughs>
Oh my God!
din eh.
So, success! Ay!
Ah, <laughs> success pala, pero...
Ay,
Oh, yung RPMO natin, oh.
ano ba to?
<laughs> Oh.
Uy, wait lang mo, mabilis ang bilis.
Ay.
Okay. Talagang Ay, ang ganda!
Oh, di ba si Kuya, oh, ayan na.
Uy, solid, guys!
Hoy, madulas ka dyan sa ano ha, Kuya Sam? Si Paypay, parang <laughs> kakagat ka dyan. Hinabaan Falls!
Hello po! Hi po! Welcome to Hinabaan Falls, Guinyangan, Quezon!
<laughs>
So, ayun nga. So, natapos na kami. Na-enjoy namin ng buong kalahating araw dito sa Hinabaan Falls. Ngayon, pupunta naman ang aming team. Yes, ang aming team sa Mangrove. Then, after Mangrove, punta kami ng Bukuhan. To chill out! Tada! So, try nyo din dito sa Guinyangan pumasyal at mag-e-enjoy talaga kayo, guys. Ayan, oh, galing tayo sa falls. So, anong masasabi nyo guys sa falls na napuntahan natin?
Maganda. Maganda.
So, <laughs> mga pagod.
Maganda.
So, i-rate natin from 10. 10 over 10.
10.
Oh, 10 daw. Kaya naman, pasyalan nyo din po yung, ano pangalan ulit? Hinabaan Falls. Yan, mag-e-enjoy talaga kayo. At dito lang yan sa Awesome TV! <laughs>